Pasero. Libre na walang bayad.
Saan ka ate?
Unimart po.
Ha?
Sa may Unimart.
Uniwide. Saan ko ba nakita yun?
Unimart.
Ha?
Unimart. Sa may parang Kapitolyo lang.
Ah, sa Kapitolyo. Yung saradong kalsada. Unimart.
Ayun.
Ah, sige. Ah, sige ate.
Pwede na po.
Okay ka na, ma'am?
Apo.
Ibig sabihin, first day mo sa trabaho.
Hindi naman. Ngayon pa lang ang punta ko dyan.
Eh,
Sa ano kami, sa accounting firm?
bakit hindi mo alam yung lugar? Bakit first time mo pala?
Hindi kasi ang mga lakad ko puro Las Piñas, Batangas.
Nag-audit ka?
Hindi. Ano, sa accounting firm kami. Kami yung mga naglalakad ng mga ano, business permit.
So, ang sadya mo doon, ire-renew mo sila ng business permit?
Ah, ah.
Ah, dito tayo sa C5 kasi traffic dyan sa Ortigas eh. Oh. Ah, bukas pa tayo makakarating pag dyan tayo dumaan.
Ikaw yung nagsakay ng Seaman na male-late na, di ba?
Kaya may pasahero ka? Ha?
Saan ka ba?
Ha?
Saan ka?
Ate?
Makati?
Oo.
Anong ano, destination? Tatype ko sa Google Map.
Ah, sige, sige.
Anong destination?
May, ito. Mamadali lang ako, na-late ako eh.
Ano oras ba pasok mo?
Hindi, may appointment kasi ako sa ano.
Sa Makati?
Oo.
O sige, anong destination?
Wait.
Tatype ko.
Kasi, nagkaano ako sa loob, kaso wala akong makita. Ah, maano? Yan, nandito. Yan ako pupunta. Legazpi. Ayan.
Esteban's second floor.
Esteban, Legazpi Street. Kahit sa Rufino ko pumasok.
Planters Products Building. Yeah.
Sige, iyan mo.
Planters Products Building.
Product. Fuentes Product
Esteban Street.
Esteban.
Oh, yan.
Legazpi Village. Yun, para ako madali ako eh. Ako na lang hinihintay.
Ano oras ba pasok mo?
Dapat nga kanina pang alas 6. Tinanghali ako ng gising.
Ah, tinanghali kang gising.
Di ba ako ilagay ko dito yung bag ko?
Ano sir, okay na?
Okay na, okay na. Ano yung lumabas?
Ha?
Magkano lumabas?
Magkano lumabas?
Oo.
Wala kang babayaran, sir.
Ha?
Wala kang babayaran.
Bakit?
Nagsa-charity ride ako, sir, pag rush hour.
Ah!
Naghahatid ako ng mga late na, kagaya mo.
Ah. Hindi, bigyan na lang kita kahit pang ano. Oo.
Hindi, okay lang yan, sir. Huwag mo na alalahanin yun. Ah, may habol lang kita sa appointment mo.
Oo.
Okay na yun.
Kasi may appointment kasi ako sa Bisa.
Visa?
Sa Bisa, sa Ano, sa San Visa. Eh, nasa opisina na yung mga kasama ko.
Ah, naroon na yung mga kasabay mo.
Oo, ako na lang ang hinihintay.
Ikaw na lang wala. Ibig sabihin mag-abroad ka.
Oo. Opo.
Ang destination mo, London?
Bali, sa Netherlands.
Netherlands.
Opo.
Ah, seaman siguro kayo.
Yes, seaman ako.
Ano ba kayo? Captain? Anong, ano nyo?
Ano lang, ano ako sa makina?
Chief mate?
Engineer.
Ah, chief engineer. Ay, ano kayo?
Ah, hindi. Mga ano lang, mga parang hindi ko pa nagamit kasi yung lisensya ko. Parang oiler pa lang ako.
Ah, ibig sabihin sasampa ka na sa barko.
Bali, wala pa namang schedule. Sabi eh, January, pero parang minamadali eh. Baka nga hindi na ako umabot ng Pasko eh.
Yan. Ibig sabihin, hindi ka na magpapasko rito sa Pilipinas, sasampa ka na sa barko.
Kasi medical din ako eh, ngayon eh.
Ah, sige sir, gagawa natin ng paraan para makarating ka sa appointment mo.
Oo.
Baka maudlot pa yung pagsampa mo sa barko.
Yan. Dito na.
Ito yun sir, ano?
Oo.
Planters Product.
Mm. Oo.
Okay.
Ah.
Ito yung bag mo sir, oh.
Sir, paano nga?
Ah, ito sir. Yan.
Yun. Dali. Kunin ko yung ano mo.
Ha?
Ma-add kita sa ano.
Ah, ito.
Ano? Ano ko na lang.
Ah, ito sir, oh.
Ayun. Okay. Dali. Pang ano mo lang. Ha? Sige na, ito na.
Ay, hindi sir, hindi na matatanggap yan sir.
Sige na. Hindi. Sige na.
Hayaan mo na yan sir.
Sige na. Pang ano mo lang.
Hindi sir, hayaan mo na yan sir, manang.
Pang vlog mo lang. Sige na. Sige na.
Ama mahalaga, makahabol ka sa ano mo sir.
Okay na. Habol ako. Hindi na nandoon na.
Hayaan mo na yan sir.
Na?
Hayaan mo na sir.
Na. Sige na.
Hayaan mo na sir. Alam mo sir, hindi ako magiging masaya na natulungan kita pag tumanggap akong pera.
Eh, kaya nga, eh, dapat tulungan mo ako.
Okay na yun.
Ako na mag-ano.
Sige na sir, malilate ka sa appointment mo.
Okay, sige na. Ha? Thank you, ha.
Sige na, sige na. Sige, wala nga naman.
I-add kita.
Ah, sige.
Thank you, sir, ha.
Ege. Oh, napanood mo ako ah.
Oo.
Eh kasi, lumapit kasi siya sa akin.
Oo.
Humihingi siya ng tulong.
Kaya nga, mahirap daw mag-book.
Eh kasi wala daw siyang mabook.
Oo.
Eh sabi ko naman, wala ka kasi mabubook sir kasi rush hour.
Kaya nga.
Eh di ginawa ko, sinakay ko na.
Oo.
Eh kasi baka hindi siya makasampa ng barko pag hindi siya makarating.
Mm.
Ito ma'am, Unimart.
Ito ba yung Unimart Kapitolyo?
Oo.
Ah.
Yan yun. Ayan oh. Ayan, tanong mo sa guard yung BIR.
Sige po. Opo.
Bukas na ba? Alas 9 daw yun. 9 a.m. 8:47 pa lang.
Sige po, maghihintay na lang ako.
Okay na yan. Ang mahalaga hindi ka late.
Hindi late.
Oo.
Thank you very much, Miss Na. Ay, Mr. Nas.
<laughs> Okay, you're welcome po. You're welcome.
Thank you po. God bless. Bye safe.
Okay.